Magandang hapon po sa inyo, Alexander Lexter Jules. Let's go, DonBelle fans! Kasi nga po, dapat daw gagawa na daw kayo, tayo, ng ingay dahil nga po, sabi ni shoutout ni ASAP, ASAP, 1 hour ago. Donny and Belle Mariano are on their way to Birmingham for ASAP England. Narito na po, 5 days to go, ASAP England na. Habol na sa ticket at bit.ly/asap-natin-to. Hayan po mga kaibigan, and hayan na po. On their way to Inglaterra na po ang Donny Pangilinan na naka-hoodie with Belle Mariano on white top na may jacket at baka lamigin po sila sa eroplano mga kaibigan. Anong airline kaya ang kanilang sinakyan at anong oras kaya ang daan nila dito sa Dubai mga kaibigan? Feel the hype, the countdown is getting real and that's 5 days more to go. At ASAP Inglaterra na po. Sabi ng mga taga-subaybay ni Belle and Donny, yay! Ingat and enjoy London. Sabi ng iba, amping Donny and Belle from Don. Aba, sabi dito na ni Elizon. Ito na po, nag-iingay na. Hashtag DonBelle, hashtag Donny Pangilinan, and hashtag Belle Mariano. Nabuhay ang katawang lupa ko, sabi ni Melody Glenn. Ang tagal niyong di nagparamdam. At last, ayan na daw po at nakita na nila kayong together mga kaibigan. Excited for these two and safe troubles for you from Jen. Lalong lumakas ang sirena at lalong maraming alarm clock na syempre, mag-iingay. Dahilan po, isi-set natin ang alarm. Dahil po, 5 days to go na lang at yes, London, Inglaterra. Papasayahin kayo ng DonBelle. O, di ba, Bubblies? All the way from London, from England, England, Inglaterra. Ayan na sila. And yes, mga kaibigan, nakita natin ang isang video clip na kung saan ay inantay ni Donny Pangilinan na dumating ang van na sakay-sakay at lulan itong si Belle Mariano at ang nanay niyang si Mami Kat. Yes, ayan Donny, wag daw tingin ng tingin kay Belle at baka matunaw si Belinda. Ayan po si Belinda mga kaibigan with Donny Pangilinan. May pa-interview po si ABS-CBN bago pa lumipad itong si Donny and Belle mga kaibigan. Narito po yan. Kaganapan kanina.
All I dream of is your eyes. All I long for is your touch.
Music.
And darling, something tells me
So, I This one is sa loob na po sila ng airport, mga kaibigan. Ayan po. Sinisilip po sila. Sinisilip po sila ng mga nandoon sa airport. Ooh. From the Philippines to the UK, DonBelle will bring you the kilig na hinahanap ninyo. Hayan po. And yes, gusto niyo bang makita ang more update at more video of Belle Mariano and Donny Pangilinan na syempre in-interview ng ABS-CBN? Ayan, narito pala ang kasakasama ni Donny at ni Belle Mariano. So sa trip na ito ay magkasama si Erik Santos, Yeng Constantino, Robi Domingo, Darla Soler, Belle Mariano, Donny Pangilinan, and Darren Espanto. Ah, aruy, aruy, aruy. Sino kaya ang kasakasama pa nila sa trip na ito, mga kaibigan? Sabi dito ng mga tasubaybay nila, they have the same luggage. Ganun ba? Tingnan nga natin. Silipin natin, be. Tignan natin, be, kung yun ba talaga ang luggage na pareho. Ba, wait, wait. Let's do zoom it in. Donny is having the black luggage with a protector, and I think, yeah, Belle is having the same luggage as well. Yun nga lang, syempre may girly bag si Belly, pero hayan, katabi naman niya si Donny. So it's a big thing para sa mga bubblies na magkasama si Belle and Donny sa flight na ito. And we want to see the kaganapan, syempre, mga kaibigan. So yes, it's true, Lovebirds Pangilinan, Donny and Mariano Belle spotted sa NAIA 3, and they are on their way to ASAP England in Birmingham, mga kaibigan, UK, this August 30 daw po yan, 2025 at BP Pulse Arena. So yes, aalis na. Aha, ng bansa. Bakit naman sobrang ganda mo, Belle? Kaya ayan, pinagkakaguluhan po siya sa NAIA Airport kasama si Donny Pangilinan, mga kaibigan, at pinagsisigawan si Donny and Belle, mga kaibigan. Yes, always thank you sa mga paayuda mo, Master. Aba, biyahe by JROA, Tambalan by Margie Moneset, Sigurado by Belle Mariano, Come What May by Air Supply, Come What May by Shyla Rojas. Ba, may promotion po dito. Kasama po ang Sigurado ni Belle Mariano.
The consistency of Donny Pangilinan to Belle Mariano, yung always susunduin at aalayanan, plus yung hi tita niya pa kay Tita Kat, halatang sanay na sanay. Yun daw yung kasi ang palaging ginagawa ng isang Donny Pangilinan para kay Belle Mariano sa kanyang Tinkerbell at sa nanay ng kanyang Tink. So consistent daw talaga itong si Donny, kung kaya love na love nila ang DonBelle. Aba, my heart is so happy, sabi ni Bella Moon. Dito nung makita itong si Belle and Donny na in-interview ng ABS-CBN, mga kaibigan. Aba, and yes, syempre, shining. At nako, ang ganda ng isang Belle wearing white top nung papunta ito ng Birmingham kanina. Sobrang antayin po natin ang interview ng ABS-CBN kay Donny Pangilinan at Belle Mariano, mga kaibigan. For sure, laman yan mamaya ng TV Patrol itong pag-alis ni Belle and Donny kasama sina Donny, si Yeng Constantino, Darren Espanto, and Erik Santos, mga kaibigan. And we want to hear ano ba ang nasa isip at sa dibdib ng isang Belle Mariano bago pa man sila aalis papuntang Inglaterra. So yan po ang pinaka-latest on Belle and Donny, mga kaibigan. I know for sure marami na nag-aantabay niyan sa bukas sa London ba? London Airport ba ang bagsak nila? Hindi ko pa po alam kasi hindi pa rin po ako nakabiyahe papuntang Inglaterra. Medyo mahal-mahal po yan at medyo malayo-layo dito. So yes, yes, yes. Antayin natin ang mga pa-update syempre sa mga bubblies na nandyan sa England, mga kaibigan. For now, yan po ang ating update. Ingat sa biyahe, Donny and Belle. Ang sabi ni Trisha, kung sila miss ang isa't isa, edi lalo kaming mga bubblies, sobrang nangulila. Hi, my DonBelle heart is so happy. Ingat po at enjoy. Love birds. Sabi ni Ayin, alam niyo ba na very common dito ang tawagan na babe and love? As in, di siya binibigyan ng malisya, kaya feel free kayo, DonBelle, magtawagan ng ganyan dito sa London daw. Kami lang ang magbibigay ng malisya. Yan ay patweet ni Ayin, mga kaibigan, with a Twitter party line, London Belle bound. Ayan.
So yan po ang latest update natin. I will see you later for more. Aha. Bye-bye for now. And yes, ingat sa biyahe. DonBelle.
Sobrang excited. Tagal natin hinihintay ito, no?
And I'm so excited talaga. Most especially nakasama ko. I went to London last time pero wala. But this time
I believe this is my first time
Okay, it's my turn to tour you.
So she promised to tour me around. We have a lot of stuff to like check off our bucket list.
I also excited. The preparations for this event. Kasi si John nakita ko
Wala, papalakpak lang sa audience.
Yeah. Parang sa dati,
Hindi oh.
Ako yung ano.
Kaya nag-prepare kami syempre. Of course, we have a lot prepared para sa ating mga kababayan sa Birmingham. Syempre, first time ko and every time we go abroad, every time we go to mga ASAP events,